Hello mga kananay at tatay. Good evening po sa inyong lahat. Ito na naman po ako at mayroon na naman po akong bagong lulutuin. Ito po ay ang kaldereta, buto-buto po.
Hindi po kami kahit kahit mahirap. Hindi po ako makalimot. Ganyan yung ulam natin araw-araw.
Pork, buto-buto, kaldereta mga kananay at tatay. So, umpisahan na po natin ang ating pagluluto.
Ang pagkain ay
Ilalagay ko na po ang ating camera dito po sa ating lutuan para mapanood nyo po ang aking lulutuin mga kananay at tatay.
luho o pangarap ng bawat Tapos, Kailangan pagkaon sa food lalo na
So, watch me again.
Ginabulong ni Mama si Amalina. Gikan ako sa four Seasons, and excited ako. Nagtrabaho gid ako sa mas
Ayan po, maglalagay po tayo ngayon ng oil.
Grabe nagpangamuyo namin sa Ginoo nga makakaon kami sa isa ka takna ka dito sa adlaw.
Konting oil lang po mga kananay at tatay.
Igo lang sudan, ugma sudan.
Depende po to sa inyo kung gaano karami kayo maglagay ng oil.
Dahil wala silang kuryente, ang nagsisilbing tanglaw nina Angelica at Angelito sa gabi para magawa nila ang kanilang takdang aralin o assignment, gasera.
Painitin lang po natin ito. Ayan po mga kananay at tatay, ang una po natin ilalagay ay ang ating garlic.
Gusto na ako mag-aral matapos sila. Kay gusto ko tani nga may P W D man kami araw-araw.
Pinag-aaral po namin kahit mahirapan po kami para naman kahit mahirap lang, para naman pagmalaki yung mga anak ko.
Mga kananay at tatay, una ko pong inilalagay ang garlic.
Sa kabila ng hirap ng buhay, porsigido sina Alomar ang pag-aaral ng kanilang mga anak.
Pasensya na po kayo mga kananay at tatay dahil may konting ingay.
Kahit sa kahit mahirap makatapos ng pag-aaral, kinakaya ko naman para magturo sa mga anak ko.
Nanonood po sila ng T V.
Hindi maganda man daw na idulot ang pag-viral ng litrato ni Angelito kasi tiwala ang mahirap din ang kalagayan.
Hintayin lamang po natin itong mag-golden brown. At pisat-pisatin po natin
Dahil dito, lumabsik ang problema ng grocery habang bubuksan nila ang sari-sari store.
para po lumabas ang kanyang aroma, mga kananay at tatay.
Ang dami basta
Ayan po, ang bango na po niya. At mag-golden brown na rin po siya. So, ilagay na po natin ang ating the next ingredients, ang ating onion.
May munting regalo para sa inyo. Grocery items para sa inyong sari-sari store para palaguin niyo itong negosyo na ito. God bless you po.
Maraming salamat.
Kaya sa nagbigay sila ng ng programa ng financial assistance at para hindi na rin problemahin ni Angelito ang kanyang isusuot.
Assistance mga business na ito ay subsidy Dahil sa mga pangunahing dahilan kung bakit marami nagiging mga kabataan ngayon.
Ayan po, at isunod naman po natin, isun ang ilagay ay ang ating pork, buto-buto po. Ayan.
Dito sa Barangay Local Feedback, meron tayong programa ng Department of Education na school-based Feeding Program.
At haluin lang po natin ng bahagya ito.
Kami sa National Nutrition Council, ang aming focus ng programa, tinatawag namin Tutok Kainan Dietary Supplementation Program, ay nakatuon sa mga deficient three years old children at yung mga buntis na ina na tinatawag namin nutritionally at risk.
Sa araw na ito,
Pork buto-buto po ito, no, mga kananay at tatay.
kanilang tinanggap. Naghanda kami dahil
Lang siya.
sa simpleng
At sunod naman po tayong maglagay ng ating black pepper powder.
ginhawa, may mas permanenteng solusyon
Black pepper powder po ang gamit ko po kasi
Gayon din ang napakaraming
ayaw ko pong ilagay ang pamintang buo kasi
viral man sila o hindi.
ayaw nilang makakagat yung paminta. Maanghang daw kasi. So, ayan po. Medyo dinami-damihan ko po ang ating black pepper powder kasi masarap po ang maraming paminta, mga kananay at tatay. So, ayan po. At ilagay po natin ang isang tasa ng tubig. one cup of water po para sa pagpapalambot ng ating buto-buto. Ayan po. one cup of water po mga kananay at tatay. Ayan.
Pilipino. Ako po ang inyong kapuso, Jessica Soho.
Maglagay na rin po tayo ng salt.
Global O T T Awards
Tansyahan lang po ako mga kananay at tatay maglagay ng
kategoryang Best Reality
ating asin. Hindi na po ako nagsusukat. Ayan po. At takpan po natin ito sa loob ng twenty minutes para sa pagpapalambot po ng ating pork buto-buto. Kaya po mga kananay at tatay, huwag lamang po natin itodo ang apoy.
Extension. Pero ang kanyang mata.
Ayan. Antayin lamang po natin itong kumulo sa loob ng twenty minutes mga kananay at tatay. Ayan po mga kananay at tatay, abangan po natin ang ating lutuing pork buto-buto kaldereta. Papakuluan lang natin ito sa loob ng twenty minutes sa katamtamang apoy para po sa pagpapalambot ng ating buto-buto. Kaya guys, wait nyo lang po.
Socorro Bro,
Ayan mga kananay at tatay, silipin po muli natin ang ating niluluto.
iba rin ang kanilang ipinaglalaban. Usad ng investigasyon sa Senado. Sana manaig ang katarungan at katotohanan.
Ayan guys. Haluin po natin.
Kung makapagsasalita lang ang mga bato na nadiskubre sa Tiwi Albay, ano kaya ang sasabihin nila tungkol sa ating mga ninuno?
So kanina marami siyang tignan, no? Lumiit na po siya.
Dahil ang mga bato, Naiwang sulat.
three fourth lang po ito. Wala po itong isang kilo mga kananay at tatay.
Bato sa lupain ito sa
So, maglagay po tayo ng
Batong ito raw na Bato Balani ang magtataka ni Senyorin.
pork cubes.
Sa unang tingin, parang wala namang espesyal dito.
Ayan po, pork cubes po mga kananay at tatay.
Pero kapag tinitigan na, mapapansing may mga nakaukit sa mga ito. Parang mga titik, numero at simbolo.
Ayan po na. Maglagay na po tayo mga kananay at tatay ng cheese para po matunaw na po siya.
Sa sinaunang at baybayin.
Ba't pa po nasulat ang batong ito? Para mga po nga ano, nagtataka.
Ayan.
At paniniwala rin daw nila na ang mga nakaukit sa bato, palatandaan na sa paligid nito may mga nakatagong yaman.
Ito po yung pansit na ganito po sa parte ng Hawaii.
Ayan po, takpan muli natin ito sa loob lamang po ng limang minuto mga kananay at tatay.
Dito naman po sa unang bahay po yun.
Wait lang po natin ito after five minutes.
Kakaiba talaga ang mga nakaukit sa bato.
Pakukuluan po uli natin ng five minutes. Ayan mga kananay at tatay, bubuksan po muli natin ang ating nilulutong ulam.
Sasagutin natin lahat yan pagbabalik.
Ayan mga kananay at tatay, simulan na po natin buksan.
Susunod, caught on camera,
Yan po. At ilagay na po natin ang ating unang ingredients na gulay.
lumulutang, nakapasok na paniki.
Ito po ay ang carrots.
Pinulot ko po sana lumamig yung baso ko.
Dinamihan ko na po kasi alam niyo po, mahilig po sila sa carrots at saka patatas.
Paramdam daw ng isang poltergeist. Tapos meron po, meron po akong na ano doon sa may bintana ng kusina namin na parang dumadaan.
So, haluin po lang natin. Ayan.
Sa kalagitnaan ng interview, si Cyrene may naramdaman daw kakaiba. Kasi kasi po napag-uusapan sa una namin kung mababalahibo ko. Prank, camera trick, o totoo? I don't know the
Maglalagay po ako ng siling labuyo mga kananay at tatay.
Nag-react nakita ko na lang po.
Pero hindi ko na po to hiniwa-hiwa ng maliliit para hindi maanghang kasi hindi po sila mahilig sa maanghang.
Gusto raw niya ng
So, ako na lang po ang kakain nito.
kaya bumili siya ng bagsak presyong eyelash extension.
Kaya pagtsatsagaan ko siyang buo. Ayan, mga kananay at tatay.
Pero ang kanyang mata halos mabulag daw.
So, isabay na rin po natin ang ating green peas.
Minsan po hindi na siya ma-open. Christine, ako palagi na pero nakuha na siya nga eyelash eh.
Para kung may matigas, maluluto pa po siya.
Dapat duwa ang mata ng kubal tana.
Ayan.
Yung mga hindi nakapantay. Ang di umano'y biktima at ang gumawa raw nito sa kanya, maghaharap mata sa mata. So,
At takpan muli natin ito sa loob lamang po ng tatlong minuto mga kananay at tatay. Bago po natin ilagay ang ating patatas. Ayan. Madilim po ba? Okay lang yan. Importante nakikita niyo pa rin ako. Happy lang. So, wait lang po natin na three minutes lang po para isunod ang susunod nating uh, ingredients, yung patatas po, potato po. <laughs> Makulit ba si nanay? <laughs> Nanay Inday.
Ayan mga kananay at tatay, muli po nating silipin ang ating lutuin. Ayan. Ayan po, no? Nakatatlong minuto na po tayong pagpapakulo. So ilagay naman po natin ang ating potato. Ayan po, oh. Ayan. Ito yung in-slice ko. Tapos may maliliit akong potato. Ayan, oh. Sinama ko na. Ayan na yung maliliit na potato. Sinama ko na po yung maliliit. Para makadagdag. Sayang naman kung nakatambak lang sa rep.
With one hundred percent natural
And guys, haluin lamang po natin. Ayan.
Ang bawat baso ng Kem ay
Ayan guys. Ito naman po mga kananay tatay, ang ating reno. Maglalagay po ako ng reno sa ating kaldereta. Pork kaldereta po. Pero hindi po siya spicy. Kasi ang mga kasama ko, hindi mahilig sa maanghang.
Taga roon
Kaya yung sili kakainin ko na lang. Kasi mahilig ako sa maanghang eh.
nakaukit dito. Di umano,
Kaya lahat ng lutuin ko nilalagyan ko ng sili.
ng mga
Okay lang naman yon.
sa kapaligiran bilang patunay raw nito.
Basta wag lang hiwa-hiwain, durugin, ganyan.
May nahukay na lumang baso
Ayusin natin. Sumasayaw ang ating kawali.
habang ang kabarangay nilang si Paul nito lang twenty twenty sa katabing sakahan nito may nahukay naman ng gintong
Tapos may, may mga pusang naghabulan po mga kananay tatay.
Doon kasi sa parte
Pasensya na po at maingay.
Hindi ko naman po gawa ng bakal po yan.
Enough na, enough. Tumawi. Pasok doon.
Gold talaga po, coating bakal.
Makarinig sila ng pusang naghahabulan po mga kananay at tatay.
Hindi po pwede basta-basta lang.
Ito yung mga aso ko.
Kailangan nilang mag-coordinate namin. Na-advise natin na deposit sila.
Mga alaga eh. Habulahaw. Hane!
Kasi unstable yung mga bato doon.
Mochi, pasok na doon.
Baka sakali man na may mga treasure talaga na makuha, yan is magiging problem po ng L G U.
Pasok, pasok. So, maglagay na po tayo ng ating tomato sauce.
Para malaman kung ano ang ibig sabihin ng mga nakaukit sa bato, pinuntahan ito ng profesor at dalubhasa sa baybayin na si Ray Oxford. Una niyang tinignan ang bato sa ibaba.
Sa alphabet, may letters U, eto, parang dito, pero parang meron din dito sa baba. Para siyang star. Parang wala, wala namang ganun sa baybayin.
Huwag maingay, hindi kayo papasok. Doon, tumabi.
Parang
Pasensya na talaga.
Sunod niyang pinuntahan ang batong natagpuan sa itaas.
Pasensya na po talaga, maingay. Pasok na dun, baby, pasok. Pasok doon. Pasok! Pasok na, pasok na.
parang wala.
Boy, tawagin niyo yan.
Di tulad ng sa baba. Sa unang tingin natin, may mga characters na parang baybayin.
Pasensya na po talaga mga kananay at tatay. So, haluin po natin uli.
Although, kung titingnan natin mamaya, matagal yung Ng dalawang bato na meron mga characters sa kabataan at marami na din po naidulot ng mga characters po na kilala natin.
Hanggang sa ito ay maluto. Ayan.
Si Leonie may hinala rin daw kung sino ang posibleng
Ayan mga kananay at tatay.
bago niya maikwento sa kanya ng yumaong caretaker ng lupa, si Mang Carlito.
So muli natin itong takpan sa loob lamang po ng limang minuto
Ginawa na po
Ngayon ako nagagawa dito para lang lakas ang loob ko gawa ng ito ang pangalan.
para maluto naman po ang ating patatas. So wait lang po natin ito mga kananay at tatay. <laughs> Medyo madilim po sa kusina namin. Pasensya na guys, maliit lang po ang aming bahay.
Natin, sunod-sunod po yung supot ng balbal niya.
Ang importante masaya po kami.
Si Meliano o Miliano, dati raw kilalang panday sa kanilang barangay.
Masayang pamilya. <laughs>
Hinanap ng aming team ang mga kamag-anak nito.
Be happy.
Kami na yung
Wait lang po natin ha, mga kananay at tatay. So, <laughs> after five minutes.
Ma'am, kilala po ng gano'n.
Ito ma'am ang
Ganito po, first beses ko po nakita ng lalaki dito.
Ayan po. At muli po natin buksan itong ating lutuin.
Yung pangalawang beses ko nakabili at yung sa na po yung nakita ko dito. Then lumagpas lang po dito. Siya po ang unang lalaki dito sa
At haluin po natin mga kananay at tatay.
May pagkakataon din daw na kapag natutulog si Cyrene, ang kanyang mga paa, bigla-bigla na lang daw umaangat. Sabi po ni Mama, ito pong kanan kong paa, bago daw po lagi umaangat. Which is hindi kanilang mga kapitbahay. Sa Evelyn, may natuklasan. Tanong-tanong ako kung yung mga nauna po bang tumira dito eh, kumusta, ano po bang nangyari. O, ang sabi po nila,
Ayan po mga kananay at tatay. Maglalagay po tayo ng konting sugar. Optional ko lang po ito. Sa inyo po, depende po sa inyo kung gusto nyo maglagay. Sa akin po kasi ang sugar ay pangontra ko po ito sa ating lutuin katulad po ng maalat or maasim. Ito po ay pangontra ko, yung ating sugar. Pero masarap po talaga ang kaldereta na spicy na may konti siyang tamis. Hindi naman matamis. Yung tamis po ay aftertaste po. Nasa aftertaste po ang ating tamis. Masarap po, subukan po ninyo.
Nanahimik na lang kung sino yung dapat na nanahimik. Kaya para mag-imbestiga, binisita sila ng psychic expert na si Jay Costura.
Isang kutsarita lang po yun. Ito po ay maliit lamang, parang laruan. Dalawang ganito, katumbas ng isang kutsarita po mga kananay at tatay.
Nag-react yung katawan ko. Meron dyan namatay, matandang lalaki, naputulan ng paa. Sino nga ba ang tinutukoy nilang dating tumutulak ng dating Pagsusulit?
Yan po, at haluin po natin muli. Dahan-dahan lang po.
Si
Ayan. At ilagay na po natin ang ating favorite na siling green. Ayan po. Hindi ko po ito patutuyuan, pero konting sauce lang po. Hindi po siya tuyong-tuyo kasi po request ng bunso ko at ng aking biyanan ng konting sauce. Kasi daw masarap daw po siyang ilagay sa kanin. Ayan mga kananay at tatay. So wait lang po natin. Pakulan po natin ito sa loob lamang po ng ten minutes. five to ten minutes po mga kananay at tatay para po maluto pa po ng husto ang ating karne. Ayan. Babalik-balik rin na lang po natin maya-maya. So ayan guys. Tatakpan na po natin muli ang ating lutuin. Pork, buto-buto, kaldereta. So wait lang po natin mga kananay at tatay. Ayan, pasensya na po kayo sa nakakagambala po itong aking wire. Wire ng aking charger kasi po lobat. Eh, sakto sa pagluluto ko mga. Ayan po mga kananay at tatay. Happy lang po tayo sa pagluluto palagi. Para ang ating pong lutuin ay hindi lamang siya masarap. Sobrang sarap din po, di ba? Alam ko, ganun din po kayo pag nagluluto. Siyempre masaya. Kasi pag malungkot po kayo, masama ang loob ninyo, hindi niyo po matututukan ang inyong lutuin para maging masarap po ito. So, wait lang po natin. five to ten minutes. Pero, laylo lang po ang ating apoy. Hindi po ito malakas. Medium heat lang po. Tamang-tama para hindi naman po ito malamog yung ating vegetable. So, wait lang po natin. Ayan. Gumanggana naman. Yan po mga kananay at tatay. Binuksan na po natin muli ang ating niluluto. So, maglalagay po tayo ng konting ingredients kasi medyo matabang pa po. Konti lamang po. Ayan o, konting-konti lang po. Konting-konti lang po yan. Patakan na rin po natin ng kahit konting patis. Ayan, konti lang. Hindi ko na nga naisalin sa lalagyan mga kananay at tatay. So, haluin po natin muli. Ayan. Halo-halo lang po.
Aba. <laughs> Si nanay. Nanay. Ah, tingnan mo pagpangit ko.
Tignan mo.
Eh, favorite ko talaga tong sili.
Hindi, huwag kang ngumiti.
Ayan.
Ay. Ah, si- wait lang, wait lang si nanay muna. Huwag kang ngingiti.
Ilagay na po natin ang ating huling ingredients. Ito po ay ang bell pepper.
Ikaw ba?
Isang malaking bell pepper lang po ito.
Paano, paano? Ano? Eh, si ano?
Ayan po, may konting katas pa po mga kananay at tatay.
Eh,
Hmm.
bang bang mo pa.
Diba? Wait lang po, tawagin ko yung aking daughter para tikman yung niluluto ko kung okay na po sa kanila.
Lali, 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 day.
Colleen!
Mm.
Tikman mo nga kung okay na to sa inyo. Yung lasa, hindi ba matabang? Kung anong aking kulang? Taste it. O, tikman mo na. Wait lang, wait lang po mga kananay tatay at papatikimin po natin ang ating anak para malaman ko kung okay na yung aking timpla. O, tikman mo. O, wait.
Hi guys.
Wait, nakita ka na?
Mm.
O.
Wow. Wow. Meron ka ng
Taster ko po yan eh. <laughs> Pasensya na po mga kananay at tatay. Talagang anak ko ang taga-tikim ko eh.
Hop.
Okay na?
Mm-mm. Hop.
Wala nang idadagdag? Wala na raw pong idadagdag mga kananay at tatay. Sakto na po ang ating nilutong pork, buto-buto, kaldereta. Ayan po mga kananay at tatay.
Hop.
Luto na. Pwede ko nang patayin.
Hmm, what's this?
Light yan. Kaya lang di ko siya binubuksan.
Wow! Guys, anong ganda ng tripod niya.
O kaya lang di makita sakto yung mukha ko. Kailangan ko pa siyang iangat, guys. Kapag inangat ko naman, yung lutuin ko naman ang di makikita. Pero makikita yung mukha ko.
Last na nga.
Ay, titikman pa daw niya.
Yung sabaw.
Patuyuan ko ba na? Ko tama na.
No. Ang sarap.
O ayaw nilang patuyuan kasi gusto po nila yung sabaw, mga kananay at tatay.
Sarap.
So,
Approve.
ayan na po mga kananay at tatay. Ayan. So, patayin na po natin mga kananay at tatay ang ating kalan. Yung kalan lang po ang papatayin ko, ha, hindi yung camera.
Ayan mga kananay at tatay, at may natapos na po tayong bagong lutuin ngayong gabi. So, tinatapos ko na po ang aking video. Pero don't forget to like and subscribe mga mga day, mga kananay at tatay. Um, kung di man ako agad nakakapag-reply, pasensya na po kayo. Busy po ako, pero nilalaanan ko po kayo ng oras. Every other day or the other the other day. <laughs> Iyon lang po. Yung video ko po, hindi ko na po nilalagyan ng masyadong maraming design. My own technique lang po yon. At saka, ayoko na po ng masyadong maraming edit kasi busy nga ako at pagod sa trabaho. So, yun po guys, kasi hindi naman po ako full wife. Hindi, eh, dito po sa bahay, hindi po ako full wife. May trabaho po ako, kaya pasensya na po.
Housewife po yun, guys.
Hindi po ako housewife.
<laughs>
Paint artist po ako mga guys, mga kananay at tatay. Pasensya na po, totoo, may trabaho po ako. Ako po, ang trabaho ko po ay paint artist. So nilalaanan ko rin po yung aking pagbablog sa pagluluto at saka po sa pag-reply sa inyo. Kaya mga kananay at tatay, pasensya na po. Pero sinusulit ko po yung panonood ko sa inyo. Don't worry! Manood lamang po kayo sa akin ng full para naman po sa watch hour ko. Dahil ganun din po ang ginagawa ko sa inyo. Kaya marami pong salamat. Thank you so much for to everyone for watching. Bye-bye.